So what's up mga ka-idol, no? So ang ato rong video mga ka-idol, paano tayo madali lang ma-monetize dito sa YouTube channel natin. So sa mga baguhan dyan, madali lang yan. Magtulungan tayo dito dyan sa comment section. So pumasok lang kayo sa comment section ko para mapuntahan rin kita, marisbakan. So ganun lang. So sa mga bago pa dyan, please subscribe sa YouTube channel, no, mga ka-idol. So mag-comments lang kayo kung mga ka-idol para mabalikan kita mga ka-idol. So ito ang gawa natin maghatakan dito sa YouTube mga ka-idol. Di lang tayo magpalata dito. Ah, okay naman dito mga ka-idol. Basta ito lang gawin natin, magtulungan tayo, punta kayo sa comment section para mas mabilis umangat tayo, madali lang maabot tayo ang one thousand subscribers. Kailangan din tayo para ding ano, manoorin din natin hanggang dulo mga ka-idol para makuha natin yung one thousand uh, hours, no? Madali lang yan. Magtulungan lang tayo mga ka-idol. Punta lang kayo sa comment section. Uh, tapos sino naman dyan ang nagko-comment sa atin, yan, dadalawin natin sa kanilang bahay para madali lang o sabay-sabay tayong umaangat dito sa uh, social media, no? So ngayon kasi mahirap na ngayon sa kay Facebook. Dami ng ano, konting diferensya, violation kaagad. Ang liit pa ng ano, ng earnings. So lumipat na kayo dito mga ka-idol. So punta kayo lang dyan sa baba, no? Dyan lang kayo sa baba lagi para masundan kita. So yan, mag-comments lang kayo palagi para mapuntahan ko rin kayo sa bahay ninyo. So sa lahat ng mga supporters natin dyan, maraming salamat, no? Lalo na yung mga O F W. Uh, ingat kayo dyan sa ibang bansa, no? At uh, shout out pala sa inyong lahat. Uh, sana, uh, sana nakabisita sa atin. Maraming salamat sa inyong suporta. At huwag kayong mag-alala, dandaanan rin kita pagpunta sa kanyang, sa inyong bahay. So yun lang sa atin mga ka-idol, no? Madali lang ang one thousand subscribers kung pumasok kayo sa bahay ko. Magtulungan tayo, maghatakan. Ganun lang gawin natin. So maraming salamat sa mga ka-idol at sana pa-subscribe and share mga ka-idol.